Pwede natin pagsamahin yung dalawang Philking four thousand two hundred to produce a larger power output. Ito po yung ating Philking four thousand two hundred na pinaka mabenta o yung ating bestseller dito sa Best Buys Mindoro. Silipin nyo naman kung ano meron sa generator na to. So meron siyang push button, may economy on and economy off para sa mas matipid na konsumo ng gasolina. So nandito po yung kanyang mga light indicators para sa low oil, overload, and output. Since buhay na siya at may magandang output, meron po siyang ilaw. two hundred thirty-three yung kanyang voltage, sixty hertz, and zero zero yung kanyang runtime mga ka-Best Buys. So ito po yung kanyang fuel control. Ito po yung kanyang parallel connection para pwede natin pagsamahin yung dalawang Philking four thousand two hundred to produce a larger power output. So four thousand two hundred times two equals eight thousand four hundred kapag dalawa yung ginamit natin na Philking four thousand two hundred at pagsasamahin natin. Ito po yung kanyang A T S function. So, ito yung responsible mga ka-Best Buys para automatic nang mabubuhay at automatic ring mamamatay yung ating generator. Ito lang po yung generator na fully automatic na ganito kaliit dito sa Pilipinas mga ka-Best Buys, and at the same time, napakaganda rin ang quality nito. So ayan. So ipapadala po natin ito sa Talisay City, sa Cebu, kay Ma'am Socrates. Ayan. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayong mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash din sa inyong screen. Bisitahin din po ang aming Facebook, YouTube, and TikTok para sa mas marami pang video na pwede niyong mapanood. Maraming salamat sa panonood mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.